Yun. Taga saan po kayo, sir? Ah. Taga saan po kayo? Navotas. Navotas. So guys, taga Navotas. <laughs> Hi ma'am, good morning. Ayan si ma'am. Kasama. Shout out po.
Sabi nga nila ano eh, yun, ano nila, retirement na rin yun. Kaya nagpa-vlog na rin.
<laughs>
Pwede po talaga bintana.
Oh, di ba?
May plastic pa yan ha? Hindi ko na tinanggal yung plastic. Lagyan mo na lang ng silicone. Okay, yung petroleum jelly. Saka dito, bubuksan nyo muna. Petroleum jelly. Tapos punasan nyo na.
Yun, oh. Oh guys, nabili na.
Ah, yun. Anak ko yun.
Yun. Yan guys, si Ganggang, oh. Si Official yan. Saka si Elmo Baloso Vlog. Yan, si uh, Tony Vlog guys. Si Kuya Dodong. Saka si Boy Orig. Yan guys, uh, saka si Kuya Boy. Thank you po.
Ah, sige, thank you po ah.
Thank you ma'am. Bye bye po. Yun, sila ma'am.
Pinapalitan ko pa rin.
Tingnan na lang nila.
Yun.
Ayan, tingnan na daw mga guys ha.
O, tingnan daw, tingnan.
Ayaw maniwala.
Ano ba yan?
Pagkaibang oregano local?
Ang local nasa ano?
Mura lang, mura.
Yung local nasa Caloocan.
Yun. Oh, di ba?
Local, di ba?
<laughs> Yun guys, dito tayo kay Boss Dodong guys. Uh, yan, Happy Father's Day sa ating lahat. Yun.
one five.
Oh guys, may kukuha ng, may tumitingin ng relo niya guys na Seiko five.
Original yan. seven oh two yan.
one five no Kuya Dong?
Ah.
one five yan. Yan, one five oh.
eighteen.
Tayo kay Kuya Dong.
Ito, maliit.
Magkano naman dyan sa maliit?
Paputol nyo na lang ito, boss, boss, doon, oh.
Magkano dito sa maliit?
Ah, one three lang yun.
one three.
Yun, oh. Date, date.
Oh guys, one three.
Casio ho yan, Casio. Ano ba date nga, te?
Yun, Casio ma'am, Casio.
Pwede mo pa-adjust yung
Pili pa po kayo, marami pa po dyan.
Ah, ito automatic ko.
O yan.
San libo.
Anong date na daw pala?
Michael Kors oh, yan.
Kasi Ah, sixteen niya.
sixteen. Ano yan, ilan yan?
Okay, dito tayo sa mga relo ni Kuya Dong. Una natin to, oh. Yung mga price guys nung mga nakaraan na iblinag ko, yung iba nandito guys, pero yung iba wala. Katulad nito. Eto, tanongin natin to. Swatch guys na relo. Swiss po to. Magkano to Kuya Dong?
eight hundred.
Ito guys, eh, original na Swatch guys, oh.
Original ano yan? Ah, SWAT.
Oh. Oh, original guys. Andito yung battery guys, oh. Kitang-kita.
Putol mo fifty lang doon, oh.
Oh, di ba? Oh, eight hundred guys, oh. Ganda na nito. Dito na tayo.
Okay na, baba nga.
Ito, may babae, oh.
Ayan, pambabae. Citizen oh, yan.
Citizen na relo. Magkano dito, Kuya Dong?
five hundred.
five hundred guys, oh. Ayan, citizen na relo. Dito lang yan kay, ano, Kuya Dong. five hundred.
Binigay ko na lang.
Etong isa.
Fossil. seven hundred.
Oh. Eto guys, fossil na relo. seven hundred. Ayan, oh, fossil.
Akala ko babawasan yung Ah, original yan.
Ayan, fossil guys, oh. Original na fossil guys, oh.
Mamboy.
Ayan. Fossil, oh. Oh.
Ito nga, mura-mura lang sa akin, madam, oh.
Magkano to? Last price.
Tuwa lang sa akin. Ha?
Magkano last price?
Hanggang six hundred lang. five hundred kasi capital yan.
Oh, parehas nung sa kanya, oh.
Ah, hindi.
Di ba?
Malaki yun sa kanya eh.
Ha? O malaki.
Pero kinalawang.
Pero parehas ng dating, no?
Kinalawang na.
Ayun guys, so parehas lang ng forma.
Ayan, stainless yan. Hindi yan.
Parehas ang forma niya, no? Parehas lang, pero malaki yun sa kanya.
Ah, malaki yun.
Magkano kayo dong?
six hundred na lang.
Oh, six hundred na lang, oh.
Original yan. Kahit saan ang magano yan.
six hundred guys, oh.
Dumi ba sa loob yun?
Hindi, ano lang yan.
Ito pa guys, oh.
Tatanggal naman yun.
Miliza. Oh, Japan guys, oh.
Pera lang mga kwadrado.
Japan movement. F seventeen twenty.
Ayan, Casio yan. Ano?
Kuya Dong, magkano to?
five hundred.
five hundred guys, oh.
Ano yan? Pagong yan, pagong.
Ito yung tinatawag na pagong. O yun guys, ito yung tinatawag na pagong, oh.
Kaya pili lang, boss. Ayun, ah, bao, bao sa Tagalog.
Oh, di ba? Oo nga, yun yung ulo guys, oh. Oh, di ba? Bao.
Maganda, hindi yan. Ah.
Oh guys, dito tayo.
Parang marumi kasi yun.
Hindi, kaya yan matatanggal yan. Hindi naman madumi yan eh. Hindi naman dumi yan.
Dito tayo, dito, dito tayo. Op. Eto guys, yung Casio din na relo guys, oh. Oh, Edifice.
Kuya Dong, magkano to?
seven hundred.
seven hundred to guys, yung Edifice, Edifice na Casio. seven hundred.
Ito, habang nabubuhay, oh.
Oh. <laughs> Ayan guys, ito pa. Oh, ayan.
Opo, opo.
Kuya Dong, magkano to?
Pareho yung boss. Ay, Tommy, no?
Oh, Tommy.
eight hundred.
eight hundred guys, itong Tommy na to. Ayan, eight hundred.
Ma'am, pati yung angkla niya gumagalaw.
Ito pa yung Tag Heuer.
Ah.
Tag Heuer guys, oh. Magkano nga ulit ito?
eight hundred.
eight hundred guys, Tag Heuer. Ayan.
Nine, nine lang ano mo, ah.
eight hundred.
Cellphone mo, ah.
Ay.
Isa-isa tong channel.
Oh guys, ah, ito pa. Fossil. Oh, fossil to guys, oh.
Buksan nyo, buksan nyo. Yan.
Oh, yan guys. Magkano dito, Kuya Dong? Sa fossil na to.
Isang libo.
isang libo. May isang akong tingnan dyan kanina. Yun. Fossil guys, isang libo.
Hala, ang putik ng sapatos ko.
Oh, eto Timex.
Papunta sa ng Bulacan.
Ngayon ko lang na ano to ah. Timex guys, yan oh.
Nagpa-vlog ka rin doon?
Ayan guys, may date na rin to.
Ah, sa mga aso?
Hindi, sa mga parts ng motor.
Timex. So, di ba?
Ah, mga...
Kano to Kuya Dong? Timex.
Ay, seven yan. seven hundred.
Ito, Kuya Dong, magkano?
seven hundred guys sa Timex oh.
Sa libo to.
Di ba?
One five.
Yan pa guys, sa mga pambabae, marami
Ay, oh, one five yun.
One five daw.
dito. Sa mga naghahanap ng mga relo ng pambabae. Maraming nagmi-message sa atin guys, mga pambabae ng mga relo ito. Oh, yan, meron din pala rito. Doon, ubos na sa kabila eh.
Ito, bakit hindi umi humihinto? Nagtutuyok-tuyok pa gyapon.
Oh, ayan.
Yan guys, oh.
Ano to, na sa battery?
Dami rito.
Umiikot-ikot. Ha?
Hindi to humihinto. Ganito talaga.
Ito silo.
Magkano ganito?
seven hundred.
seven hundred?
Ito yung laki oh.
Original yan.
Patek Philippe guys na relo.
Pag ako bibili nito, magkano?
Patek Philippe.
Ay, wala pa.
Magkano ganito? Pag ako bibili?
Patek Philippe guys na relo oh.
seven hundred din.
Ha?
Oh, hindi dito
Magkano ganito pag ako bibili?
Ah, di six hundred na.
pa guys, Patek Philippe.
Basta mamimili ako pag ano,
Oh.
Magkano to kay Dong Patek Philippe mo?
one, two.
seven hundred.
one two. Ayan guys, sa Patek Philippe guys, one two.
Pambabae. Ito ang tatak guys ha. Papakita natin.
Ayan oh, one two Patek Philippe.
Ito ang tatak.
Bossing.
Parehas din ang tatak sa relo. Matitibay ito.
Oo, oh, original yun.
Original ang
Dami rito guys oh.
daming mga mapagpilian dito kay Kuya Dudong. Oh. Magkatabi lang sila ni Mang Boy.
Dito na kayo pumunta guys sa mga naghahanap ng mga relo dyan.
Magkakatabi lang sila dito guys.
Mga pambabae, panlalaki guys, dito na kayo pumunta oh. Mga gold plated, silver, yan, may kulay white pa na ano, relo guys, Puma.
Diba?
Maiinip na yun.
May Edifice, Michael Kors, uh, Tag Heuer, Guess.
May vlog ka na doon sa mga...
Yan guys, nandito guys yung mga relo na ano. N E F, nandito na rin guys. G-Shock, Seiko five. Yan guys, nandito. Timex, Fossil, Casio. Ayan guys, nandito. Ito na tayo pumunta guys kay Kuya Dong. Yan guys, shoutout Kuya Dong.
Ay, mga buyer ko dyan. Punta na kayo rito. Wala problema.
Yun. Yun.
May warranty yan.
May warranty.
Hanggat nabubuhay si Mamboy.
<laughs> Yun no. Oh, di ba? <laughs> Ganun pala dito. Palit-palit lang no.
Palit-palitan lang kami niyan, dalawa.
Oh, yun ang mga warranty dito guys.
Ah, ayan ang mga warranty.
Pag si Kuya Dong ang ano, ang warranty, ayun si Kuya Boy.
Mga reseller ha.
Oy.
Champion, rilo ni Kuya Mopet.
Oh, version.
Ah, kasya din pala, my loves.
Sige. Search ko ulit yan mamaya.
Nung, nung linggo lang to.
Hanapin ko ulit. Thank you, Kuya Dong. Thank you, thank you na marami. Happy Father's Day.
Yeah.
Yun. Happy Father's Day.
Ito pala, my loves.
Happy part ko sa asawa ko.
Yun.
Pang ano yata, pang lalaki yata.
Ayun. Kano ma'am, kuha niyo po? five hundred? O ganda ma'am, pwede pong kunan. O guys, kunan natin. Kinuha kay Kuya Dodong guys na relo, five hundred.
Oh, Unisilver.
Taga saan po kay ma'am?
Taguig.
Taguig City. Oh guys, dito oh.
Taga-Taguig yun, di ba?
Ah, si si Bonok. Oh, si Bonok. Yan, taga Taguig. Yan, taga Taguig City guys. Bibili uli ma'am. Mukhang nandito naman uli kayo. <laughs> Ah, tingin tingin po kayo ng mga rilong ano. Yan oh. Ang dami rito ma'am. Lahat ng ano, hindi dito na sa Carmen Planas. Yan. Ay, shoutout sa inyo ma'am ah, sa mga Taguig City. Oh, di ba?